Hey guys, good morning! Welcome here sa bahay ni Brenda. This is the mansion of Brenda. And of course, silipin natin kung ano mga kaganapan dito. And of course, kung ano mga bago dito sa bahay ni Brenda. PBB, Pinoy Big Brenda. Pinoy, <laughs> Pinoy Bahay ni Brenda. Di ba? This is a PBB. Yeah! Ayun, ang ating pool area. Isa nag-usa sila nag-grinding. Oh. Picture na daw? Let's go. Ayan na. It's grinding para sa color dyan. Oh, diba? Oh my God. Guys, ang gulo ng bahay. Charot. So, kina-cover na itong mga things kasi magpapacolor siya para hindi makulayan yung mga ating mga gamit dito. So, from dark color to white color. O, diba? Oh my God. Come on, guys. And dito sa kwarto, tignan natin ang kwarto niya. Kasi bago pa siya nag-start dito sa sala, yun oh. Basta kasi baka, ano na dito, makatrabaho, gubot kaayo ang balay, di ba? Alam niyo naman yan, magulo talaga ang bahay. Ganda ng painting. Yan. Ang ganda dito, oh my God. So, nag-start na siya for cleaning para pa-erase yung black. Yan, ganun siya. Magiging ganun na siya, guys. So, after that, ano din siya, pa-color. Wow, ganda na ng tiles. O, di ba? Tsaka lang siya na-realize. <laughs> Kasi noon gusto niya, ano lang, tawag ito? Grass mat, ganyan. So ito, ang ganda na dito, papunta dito, pack. Yung fake grass lang yun kanina. Noon, ngayon, tiles na talaga. So, it's gonna be a good, okay. Ah! Ah! Ayan na, di. Ang ganda ng ating musika. Ayan na, gubot kaayo ang kuan. Yan, so magiging ano na siya, color, parang ano yun? Pearl white? Pearl white, no? Asa ka white? Pearl white? Ah. Oo. <laughs> Basta puti-puti. Guys, nakikita niyo, it's color white na. Pero dili pa rin siya, dili pa rin kuan yan, no? Dili pa rin siya, kuan pa rin siya no si tawag ana? Ha? Ah, primer. Primara. Ah, basta primer. <laughs> Una pa lang siya, para siyang first coat pa lang siya ba. So after that, magiging, magkaroon na siya ng color, ano ba, basta color white, parang pearl white, sure ba?
Ayan, so, lo, ganda na ng feeling. Oh. Ah, di ba? So, pati din na siya, apilon? Kaning cabinet? Ah, apil pala yung cabinet kasi mahal yung cabinet, guys. H, ano siya, guys? Ano siya, 100,000 na para mga cabinets. <laughs> Na ano si Ben? <laughs> Apil siguro na sa kan, oh. So, gubot siya dali, guys, kay because magtrabaho naman. So, dito muna nilagay natin sita or mamasita yung mga ibang gamit ni Brenda. Yan! Ang yung aircon, kinabiran. Yung mga windows, oh, <laughs> wala lagi na cover ang windows na. Pero siguro pwede lang yan. Kasi malilinis lang naman yan. Di ba? Oh, color white, ay yellow pa rin dito sa ano. Pwede naman hindi baguntong sa labas, di ba? Kasi dito naman yung importante yung ano. Kasi yung color black, nakaka-bad energy siya. So, kailangan siya maging white para cool and ano siya, the vibrant, <laughs> I mean, the aura ba? The aura of the sa, dito sa ano, dito sa loob, magiging okay, yung magiging magaganda ba? Kasi kung white symbolizes peace. Peace! <laughs> Hindi, pero ibang aura naman, parang more cozy, more, ano ba siya, more alive, parang ganon. More liveness. Liveliness? <laughs> Yeah. Ayan. So pati pa dito yung cabinet kasi alam niyo naman yung cabinet natin, mahal. Tinakbuhan pa siya na. <laughs> Charot lang. Yan, ang ganda na ng kwarto. Ah, diba? Trabaho-trabaho for the Mandy session. Oh, kinabira na siya dito kasi yung mga gamit niya, mga foam and everything para hindi masali sa pintura. Diba? So, kailangan siya ng coveran ng mga trapal or mga cellophane or ano man pwede i-cover para hindi maano, maapis sa pintura, guys. Ayan. So yung CR, hindi naman siguro muna nanap, yung CR lang. Pwede na yung CR na color. Dito lang kanyang bahay. It will be color white and pearl white there. So, primera pa lang ito or primer. So, after that, dito magpa-primer sila sa tawag dito, cabinet. And after that, mag first coating na din sila for the color. Di ba? We're so excited for the color, guys. Yan. So dito, nag-start na sila mag-white ng primer. Doon naman sa labas hindi pa kasi it just started, no, na mag ano man na magliha ba. Liha-lihain mo na para madali yung malagyan ng primera para hindi maglalaban yung blank antong primer ba. Kailangan lihaan siya para kakapit yung primer, guys.
Kita nyo naman dito sa labas niya. This is her kwarto. Di paglabas mo, okay na ang kanyang tiles. And yan, ang rami ng magagandang bahay dito, guys. And doon, papunta doon, maganda ng tanawin to. Ito yung mga <laughs> ano, sa tanawin ng mga ano, scene. <laughs> Yan ang kanyang tank. So, papunta dito. Yan, daanan po. Diyan, so mga shortcut dito sa second kwarto. Check! O, di ba simento? And our first kwarto na pwede mo ma-write yung name dito kasi it's very, <laughs> ano siya, kay nagtatrabaho pa nga. Ayan. Oh my God, wala, pwede na dito. Pwede na may mag-program dito, mag-party-party. Like example, the cocktail party. Di ba? Mag-ana-ana, di ba, pak? Inom-inom dayon with all the wine and the cocktail party. Dito mga ambega! <laughs> Dito din mga uban social climbers. Pak, ambega! <laughs> Ginoo. Yan, and pwede dito mag-cocktail party dito, guys, or mag-wine party. And then, alo, pwede pa yapon doon, ha? Pwede pa <laughs> magkuhan, ingkod-ingkod na hapa, ingon dito yan. And that's the pool. So pwede po na mag ano, <clears throat> I'm sorry, mag pool party for yung mga simple na pool party, hindi yung pang malalim na pool party. O, di ba? Grabe ng tubig dito sa farm, kay dili kaayo. Dili kay nahag, awas-awas na ng tubig. Yeah, so that's the mansion of Ate Charen. Pak! Gwapa bang Ate Charen nga mansion. Yan, doon naman kina doon na mansion. Pero nasa tindahan sila kasi doon ang kanilang everyday living. Everyday living! <laughs> Guys, dito nag-start na sila mag-liha-liha, ganyan. Oh, ganyan mag-white-white na siya para mawala yung color black na coat na color. So, para kumapit yung primer natin. Diba? Trabaho na. Oh, giliw ko, miss na miss kita. Diba pa? Oh. Kaya dito, guys, pwede ka nang humiga dito, aha. Pwede na, ay! Pwede ka matulog-tulog dito. Oh my God. Umulan kahapon. So, mabasa dito, pero trapon na siya mop. So, pwede talaga matulog dito. Ganito ang mga ano, weather, no? <laughs> Tapos kung gabi, kung magpa-party o mag-inuman dito, so pwede dito ba? <laughs> Kasi tiles na siya. So, unan na lang at ano, po, kumot. No? Ay, ganda na dito. Congrats, Day. Oh my <laughs> God. Okay. <sighs> Ay, grabe. Ganda na talaga dito. When the sky is see it all, na, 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 na. Tapos kuya dito, guys, siya na naman siya. Oh. Di ba narinig niyo ang ingay? Kasi sila din.
Diyan din, papunta dito, kanang dito. Lahat-lahat po yan, pati yung ceiling natin. Yan, lahat. Magiging color white yan lahat. Yung mga kita, yung mga black. Magiging color white. Ah, ang ingay na. Ah, super ingay. <laughs> So let's go to downstairs. Tapos papadala ako si Kuya. <coughs> Yan. So dito, kailangan ko mask ko ano. Yan. Ito naman dito sa labas, napakaganda na siya kasi dito yung altar natin, pinalabas mo na para hindi makulayan. And of course, ang ating Christmas tree. Ganda ng Christmas tree talaga ni Ate Sita. Back. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Ayan, this is yung kuha natin sa door. Ganda, no? Christmas. Ah, dito pa. We have here same Christmas decors also. Ayan, papunta dito. Ah, ganda. Hindi na na-emphasize kasi meron mga gamit. Ito yung maganda dito. Oh. Back. Christmas in our hearts. Yan. Actually, yan po ay, yung mga ganyan po dito yan sa hagdan, papunta doon. Pero sis, nagtrabaho man, so nilabas muna ni Mama Sita. Oh, diba? Guys, this is the hagdan. So dito sa baba ng hagdan ay magiging color white din ito dito. So lahat po dito sa loob, pati dyan. Pero I think itong is color, yung brown na yan, okay na siya, no? For white kasi nako-complement din naman eh. So ito, wala na yan. Ito mga black dito sa kitchen. Dito pa CR. Ayan, wala na siya. Mawawala to siya soon. So nasa taas pa lang sila. So I think it's a 1 month project para sa pagpakulay ng buong bahay. Diba? Sis, uwi naman si Brenda dito din. Uwi naman si Brenda ngayong 23. So, makikita niya naman to. Ayan. Pati dito, oh. Sa ating mini sala. So, congrats, Dad. Ano, ay, <laughs> napaningot ko. <laughs> Pero alam niyo, it's really, really good to see ba na yung pinaghihirapan natin ay meron tayong nakikita talaga, no? Same as sa paghirapan ni Brenda sa PBB, no? Tayo itong mansion, sa mga vlog, nakapatayo ng farm, nakabili ng lupa sa farm, nakapag-renovate ng farm, nagkaroon ng Hinaguan Park. Ngayon naman, oh, nakabahay din sila Charing, sila Bimbo. Ngayon naman dito sa kanyang bahay, to change the color, to change the aura, to change or to introduce the new Brenda. <laughs> Ay, kalatang. Yung aura naman sa bahay kasi yung dark parang nakakaano siya, di ba? Parang basta maganda naman siya pero parang ano ba, super dark naman, parang nakaka-attract ng kuan. So, mas maganda yung white kasi mas Mas maganda yung energy, mas maganda yung aura, mas maganda yung, basta mas maganda yung white talaga. So, congrats, Dai, for the new project. So, meron ka naman nakikita kung saan napapunta yung pera mo. So, I hope more projects to come and sana, ano no, more investment lang, especially sa lupa. Marami na kasing lupa si Brenda. Ay, hindi siya marami. May mga lupa-lupa na si Brenda. Investment sa dito sa bahay, sa mga ari-arian. So, congrats, Dai! And sana magkaroon din kami ng ganyan, no? Same sa iyo. <laughs> Soon. <laughs> Thank you so much for watching, guys. This is your Mr. Versetti 81 my vlog. And see ya on my next vlog. Ayan si Nasita. Mwah.